Hello guys! For today's video guys, maglilinis ako ng hipon. Uh, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ako maglinis ng hipon. So ayan guys, ganyan lang guys. Hihiwain yung likod ng hipon guys at tinatanggal yung balat. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ayan yung bituka niya. Ayan ang dumi. So ganyan lang guys. Ayan, tanggal-tanggal yung balat. Ayan, ganyan lang. Tapos hihiwain yung likod. Ayan. Tingnan nyo yung dumi. Ayan, yung itim. Ayan yung bituka niya. Ayan ang dumi. So, ganyan lang ang ano guys, paglilinis dito ng hipon. Hindi po kami dito guys nag ano, luluto ng hipon na may balat. Tinatanggal talaga. Tapos, tinatanggal yung ano niya, bituka. Ganyan guys. Ayan. Ayan. So, ganyan lang guys. Isinishare ko lang sa inyo ito para yung iba na hindi pa alam kung paano mag ano, linis ng ganito. At least may idea kayo kung paano linisan itong hipon dito sa Middle East. So ganyan lang guys. Ayan. Ganyan lang. Ayan, harina ito guys. Ito po ang ginagamit namin dito pangtanggal ng ano langsa. Harina po yung ginagamit namin. Hinugasan po namin ng harina. Ayan, kapag maglilinis kami ng ano, isda at ganito, hipon, harina po talaga yung ano namin ginagamit. Pero kapag ano naman, manok at saka karne, ang ginagamit namin yung suka at saka lemon. Tanggal ng langsa. Ayan, ganyan lang guys, ganyan. So, ayan, tapos na guys.